Labis na humanga sa konsepto ng pelikula ang mga nakapanood ng Isang Araw The Movie sa Valenzuela City Astrodome noong Linggo. Ito ang balita ni Joan Nano.
Hindi na maitago ang excitement na nararamdaman ng ating mga kababayan na manonood ng pelikulang Isang Araw dito sa Valenzuela City Astrodome.
Maaga pa lamang ay mahaba na ang pila ng mga manonood mula sa Caloocan, Malabon, Navotas at Valenzuela City area. Bata man o matanda, lahat ay matyagang naghintay makapanood lamang ng Isang Araw ni Kuya Daniel Razon. Sa pagsisimula ng programa, hindi mawawala ang mga inihandog na awit nila Raymond Sahor,
Mahalin kita, yan ang aking pangako.
Ava Santos,
From now on till the last breath of my life.
at ang batikang kompositor na si Doctor Mon del Rosario. Sari-sari ang naging emosyon ng mga manonood, may natawa sa mga comedy scenes habang hindi naman napigilan ng ilan ng maluha sa mga tagpong pumukaw sa kanilang damdamin. Dalawang beses ipinalabas ang pelikula. Sa first showing, jam-pack ang buong Valenzuela Astrodome. Ang ibang nanood na kontento ng sa aisle o sa mga daanan na lamang naupo, makapanood lamang ng pelikula ni Kuya Daniel. At pagsapit ng gabi, halos mapaligiran na ang buong Valenzuela Astrodome ng napakahabang pila ng gustong manood para sa second showing. Bukod sa pagganap ng mga artista, lubos na hinangaan ng mga manonood ang konsepto ng pelikula.
Kakaiba siya. So talagang ang ganda. Hindi ko siya ma-describe, hindi ko siya ma-explain. Unexplainable and remarkable.
Po kahit po masyado na tayong inaapi, huwag pong gumante, bahala na po ang Diyos doon.
Napakaganda pong pelikula. Ngayon lang po ako nakapanood ng pelikula na, na isang inapi. Hanggang sa magtapos, hindi siya gumanti. Pinabayaan niya ang Diyos na siyang gumanti. Napakagandang pelikula, dapat mapanood ng lahat.
Umaasa din ang ating mga kasambahay na masusundan pa ang mga ganitong uri ng pelikula ni Kuya Daniel na talagang kapupulutan ng aral.
Ganda. May makukuha kang aral.
Marami pong magaganda pong mensahe. Pagpapakumbaba.
Sana maulit.
Sana may kasunod pa.
Oh, may part three. <laughs> Iba't ibang damdamin man ang naramdaman ng ating mga kababayan na nanood ng pelikulang Isang Araw. Iba't ibang mga aral man ang kanilang mga natutunan, ngunit isa sa mga bagay na hindi nila makakalimutan na ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. At maaari natin itong pasimulan.
Joan Nano, U N T V News, Worldwide.